Cherry nag-react sa nakita nito sa cellphone ni J M. Masasabi nga ba natin na wala na talagang privacy itong si J M sa kamay ni Cherry White? Ito rin kaya ang dahilan kung bakit hindi nagtagal si Boy Tapang sa kamay ni Cherry White. Sa isang video nga ni Boy Tapang at Cherry White, mapapanood natin na hinihingi ni Cherry White ang password ni Boy Tapang. Sa punto ngang iyon ay galit na galit si Cherry White dahil hindi binigay ni Boy Tapang ang kanyang password. Ang palusot kasi nitong si Boy Tapang ay hindi rin naman daw niya hinihingi ang password ni Cherry White. Kahit pa na girlfriend na ni Boy Tapang si Cherry, ay hindi talaga niya binigay kay Cherry ang kanyang password kahit pa nagagalit itong si Cherry White. Ngunit ngayon niya ay napansin ng mga netizen na kung paano daw maging girlfriend itong si Cherry White. Hindi pa man kumpirmado na nagkabalikan na itong si J M at si Cherry. Ngunit kung makikita nga natin sila, ay daig pa nila ang isang tunay at totoong kasintahan. Ano nga ba ang nakita ni Cherry White sa cellphone ni J M Juris? Usap-usapan nga ngayon ang pangingialam ni Cherry White sa personal phone nitong si J M. Tag mo yung kilala mong N B I, N B I ng cellphone. Ito nga ang naging caption sa vlog na ito. Kung makikita kasi natin rito habang nagda-drive si J M ay meron itong pinapakitang video kay Cherry. Agad naman kinuha ni Cherry ang cellphone para manood. Subalit hindi nga ang panonood ang ginawa ni Cherry, kundi ang pangangalkal sa cellphone ni J M. Subalit marinig nga natin ang sabi ni Cherry na ano daw umano ang mga comment dito. Ngunit makikita nga natin rito ay hindi naman sa comment section pumunta itong si Cherry White, kundi sa private messages nitong si J M. Mabilisan niyang chinecheck ni Cherry kung sino ang mga kachat ni J M. Wala ngang kaalam-alam itong si J M na kinakalikot na pala ang kanyang private messages. Makikita nga natin rito na talagang napakabilis ng kamay ni Cherry White sa pag-check sa cellphone ni J M. Bago nga ibinalik ni Cherry White ang cellphone ni J M ay tinanggal muna niya lahat ang mga nakabukas na tab. Masasabi ba natin rito na walang tiwala o pakialamera itong si Cherry White sa ginawa niyang pangingialam sa private messages nitong si J M? Samantala maraming netizen nga ang nagkomento sa ginawang iyon ni Cherry. Ang bilis ng kamay mo, Cherry White. Grabe ang likot ng kamay mo, Cherry White.